So, mga idol, no, Lakwachero. Andito tayo ngayon sa Tiangge ng Jolo, Sulu. Walang timbangan dito guys. So, kung makita nyo yung mga video natin, ayan. Wala kayong makikitang timbangan. Tumpok-tumpok lang dito by pieces. So, mura lang talaga ang isda dito. Oh, ayan tulingan ganyan. Tinamura lang yun siya guys. Oh. Yung gano'n, no, one hundred fifty lang guys yung isa. Yung malaki.
Yaw na.
one hundred fifty. Bungot ba? Bungot. So, yan. Dito sa Tiangge ng Jolo, wala kayong makikitang timbangan. Sir, bakit walang timbangan dito?
Sira daw ang timbangan dito.
Masisira lang ang timbangan dito. Okay. Sobrang mura ng isda dito at walang timbangan. So, wala, negotiation lang. Uh, usap-usap lang kayo. Tapos, uh, kung magkasundo kayo sa presyo, yun na yun. Hindi na kailangan ng timbang-timbang. So, by pieces na lang. So, ganun kamura ang isda dito sa Jolo kasi walang timbangan. Okay? So, ayan. Wala kayong makikitang timbangan dito. So, ano Papa Uds? May nabili na tayo?
Wala pa.
Wala pa. So, negotiate pa tayo.
Hanap muna kami ng libre.
Libre. <laughs> So, tara. Libutin pa natin ang Jolo, Sulu dito sa Tiangge nila. Libre na lang yan. <laughs> Laki oh. Laki guys oh. Subat. <laughs> Ganito kamura ang isda dito sa Jolo. Ayan. Ito sir, magkano sir?
Pinta, boss.
Ha?
Pinta.
setenta. Bakit wala kayo timbangan dito, boss?
Pwede, boss, dito timbangan.
<laughs> Di uso ang timbang dito?
Oo.
Na hindi uso ang timbangan dito mga idol. Makita nyo. Walang uso-uso ang timbangan. Ang galunggong. Magkano ganyang galunggong, boss? one hundred. Hindi na tumpok-tumpok na no. Hindi na kaya timbang. So ayan guys ha. Makita nyo kaliwat kanan. Walang kwan. Uh, timbangan. Oh. Ini ini. Magkano yung ganyan, boss?
one fifty, boss.
four fifty lahat na yan.
Oh, sampu-sampu yan, boss.
Sampu. Oh. Ba't walang timbangan dito?
Ha?
Ba't walang timbangan?
Walang timbangan dito.
Di usang timbang dito. Wala. So guys, no? Yan dito sa Jolo, bawal ang timbang dito, timbangan. Masisira ang timbangan kasi hindi ginagamit. So, tumpok-tumpok lang. Makita nyo. So, ayan. So, ganun kamura ang isda dito sa Jolo, Sulu. So, ganun lang. Ganito, sir. Magkano, sir?
seven hundred.
seven hundred. Hindi na itimbang. Wala nang timbangan.
Timbang.
Masira lang ang timbangan, no? <laughs> Sira lang.
Hindi, hindi masira.
Di usang timbangan dito. Na, yan guys, ha. seven hundred.
Sa lang uso.
Oh, ang laki talaga. seven hundred lang. Grabe.
Bawas pa yan.
May bawas pa.
six hundred.
six hundred. Oh, real, no? Sayang guys, ha. six hundred. Ano nabili mo, Jem?
Galunggong.
Galunggong.
Galunggong, gawin natin dalawang tumpok.
one fifty. Tumpok, ha. Dalawang tumpok. one fifty. Ha, guys, ha. Sa isang tumpok, sir, magkano? Ilang piraso?
Anim.
Anim. Malalaki, no? Tingnan guys, ha. Anim. one fifty lang, guys. Yung dalawang tumpok na bili namin. Ganun kamura. Tapos, wala na naman timbangan. <laughs> Ayan.
Katong gatos.
So negotiation, negotiation lang guys ha. O yan, o, lapu-lapu.
Doon sila. Doon na wow patin to. Doon na kinapakawaw pa.
Grabe mga lakwachero, lakwachera. Na-amaze talaga ako sa tiangge ng Jolo, Sulu. Biruin mo, may tiangge pa pala na walang timbangan. As in, nashock ako kasi kaliwat kanan, saan-saan ako pumunta, naghanap ako na may timbangan, wala talaga akong makita sa tiangge ng Jolo, Sulu. Grabe, at bukod dun, mura pa talaga ang isda. Sabi pa nga ni Papa Ods, sa panahon ngayon medyo mahal pa yan kasi nga malakas ang alon at malaki ang buwan. Sobra ka Jolo, Sulu, napahanga mo talaga ako. Hindi hindi talaga mauubos ang milyones mo dito dahil bukod na sa walang timbangan, mura pa talaga ang mga isda. Kaya ano pa hinintay mo? Tara na sa Jolo, Sulu.
Isda yan. Pugot.
Pugot. Mahal pa yan. four hundred tatlo. Ayan guys, ha, nakabili kami ng four hundred tatlo na pugot na sobrang laki. Yan, no? Ako na, Jeff. Ano, four hundred lang yan, tatlo. Tatlong piraso. Oh. Yan you guys, oh. Ang laki nito, oh. four hundred tatlo. Tatlong piraso. So, okay na tayo, Papa Ods. Laki.
Lami na may ano ba doon?
So, maubos ang pera nyo dito sa Jolo kasi mura ang isda. So, ayan, mababait pa yung mga kuwan taga Jolo. Very friendly. Okay, thank you.